Uwi na guys. Uwi na. Asa naman eh. Agoy. Uy, mayaman to ah. Uwi na guys. Bismillah. Uwi na guys. Uwi na guys. Uwi na tayo guys. Ang moon oh. Moon. Si Moon. Ang moon guys. Bilog na bilog si Moon. Bilog na bilog si Moon. Bilog na bilog ang moon. Ayun oh. Bilog na bilog ang moon. Uwi na tayo guys. Nagutom na ang person. Ay, mainit na talaga. OMG. Init na talaga. Ay, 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 ay. Labang na tayo diha. Kaya na eh. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan, daming. Ayan. Ayan. Dito na naman tayo sa daan guys. Magpatintiro na naman tayo dito guys. Down. Ang daming sasakyan. Oh, sa kabilaan yun, oh. Sa kabila. Ako, mamatay ka ng kalaki mo, dong. Di ka makaantay. Ay, Diyos ko Lord. Bilisan nyo. Tatawid akich. Yan si Mon. Yan si Mon. Ang Mon na malaki. Ayan, uwi na guys. May motor pala siya doon, oh. Uwian na guys. Uwi na tayo eh.
Hindi talaga ako pinauwi ng dimungkog kong amo. Lang. It's okay. No mushkil. Saan ba yung sasakyan sa buang? Ay, ayan. Pinagtabi ko niya sasakyan niya. Pastilan! Dito, dito, dito. Kasi hindi siya makikita sa akin. Ito yung sasakyan niya. Ayan. Ayan, andar. Okay, very good. Ayan. Akyat na tayo, guys. Bilisan natin. Ayan, akyat na tayo. Ayan. Sa wakas, nakauwi na rin. Pahinga saglit, tapos magkulay ng buhok. So, 25 ang dalawa. 12.50 lang. Oh, di ba? Kamura na rin ako. Yan, number 1. Pinto, pangalawang pinto. Oh, di ba?
Hi, Be.
Hi!
Ano na?
Ayan na, nauwi na. Kapagod na. Aray ko.
Ay. Aray. Ay. Kasulod na ni. Ay, nako Lord.